So yun, what's up mga kapagaw, no? Welcome back to my YouTube channel, Kapagaw. So ayan, ay, muntik na ako nakagat, napakan ko. So ayun mga kapagaw, na-screenan ko na. Ayan, so kahapon nga pala mga kapagaw, nakapag-video ako, nag-vlog ako, kaso na-delete ko yung pinang-video ko rito mga kapagaw, yung pagkakalas ko ng ating kulungan. Ayan, so okay na. Ayan, so nilagyan ko na ng mga screen dito sa taas. Tignan nyo naman mga kapagaw. So pinataas ko lang. Ayan, so tignan nyo. Ayan, so pasensya muna kayo mga kapagaw, medyo kalat pa. Ayan. So, ito na yung mga screen na nilagay natin doon sa kabilang loft sana natin, kaso <laughs> pinatanggal sa akin yung kulungan, sayang. So ayan, kinuha ko na yung mga screen at dito ko na ilalagay mga kapagaw. So medyo mataas na mga kapagaw. Oh, ayan oh. Ayan. <laughs> So mataas na mga kapagaw. So malawak na itong kulungan natin. Ayan, so itong lugo, ayan. Yan yung malakas sa atin. Kapag lumaki yan, maraming pumupunta dyan na pupunta dyan na mga bato-bato, mga maya, ganon. Ayan. <laughs> So malawak na itong mga kapagaw, no? Ayan. So dito ang problema ko. Ayan. Tingnan nyo naman kasi, ayan, no. Ayan. So nilagyan ko na ganyan kahapon kasi baka mapusa. Eh <laughs> sayang naman kasi ito yung mga favorite kong alaga. Yan yung crossbreed natin. Ayan, yung crossbreed natin. Mag-asawa yan mga kapagaw. Tapos yung spotted dove natin. Yung isa, si ano no. Oh, dalawa sila, mag-asawa yan. Tapos yung favorite ko. Ayan, so eto mga kapagaw. Ngayon medyo umaambon pa. Ayan, so tingnan nyo naman mga kapagaw. Ang laki. Ayan, so tatanggalin ko ito mamaya kasi ang pangit. Ayan. Ayan. Ang laki mga kapagaw. O, di ba? So wala na tayong problema. Kasi doon, <laughs> yung pinagawan ko doon, eh, may problema. So ayan, start na natin magsimula dito. At lagyan lang natin ng konting screen. Kasi mamaya mga 11, susundin ko yung anak ko kasi nag-aral mga kapagaw, pumasok siya. So kahit konti lang yung malalagyan ko, tapos mamayang hapon, tutuloy ko na naman kapag nasundo ko na yung anak ko mga kapagaw. Ayan. So ayan, start na natin. Kahit konti lang mga kapagaw, no? Ayan, mga manok ko, ilalagay ko doon. Ayan. Tapos mayroon tayong barog na nag-iisa. May asawa to noon. Kaso napusa yung andun. Doon sa Bagani, kampo. Napusa yung asawa niya. Ayan, so start na natin.
So, ayan, good morning mga kapagaw. Ayan, so tapos na ang ating loop mga kapagaw. Ayan. Tapos na. Sobrang lawak mga kapagaw at ang taas oh. Oh, ang taas mga kapagaw. Oh. Ang taas. Oh, di ba? Tapos ang lawak pa. Oh, tapos may mga pagbribridan natin diyan. Ayan. At may napansin ako mga kapagaw, meron tayong dayo na bato-bato. Ayan, so tingnan nyo dito lang sa taas. Ayan. Andyan siya. Naghahanap ng pagpupugaran mga kapagaw. Tingnan nyo. Ayan. So, yan yung buntot niya. Yan o.
Yan yung buntot niya mga kapagaw. Tingnan nyo. Hindi ko alam kung may pugad dyan o wala. Ayan, tingnan nyo. Gumagalaw o gumagalaw. Yan yung buntot niya. <laughs> Tapos dito lang yung loft natin. Ayan. So ito, sa taas niya mga kapagaw, wala akong ilalagay na itatakip dyan. Kasi mas maganda kapag nakikita nila yung kapaligiran nila mga kapagaw. So dito lang. Dito lang yung nilagyan ko para dito ako maglalagay ng pagpupugaran nila. Yan. So tatakpan ko to mamaya para hindi mapusa at mabulabog yung mga ibon natin kapag nagtatambay sila dito. Tapos maglalagay din ako dito. Yan, yung pagbabatayan nila kapag meron man dayo na magtatambay dyan. Tas dito, ayan, o, yun ang buntot niya mga kapagaw. Ayan, blurred kasi kapag zino-zoom natin. Ayan, so hinayaan ko na lang na andyan sila kapag meron na yung mga ating alaga dito. Kapag pinakawalan ko na, lalapit at lalapit yung mga yan mga kapagaw. Ayan. So yan lang oh. Ayan. So ito na lang ang problema natin. Pintuan na lang. So tingnan nyo sa labas. Ayan. So nagkakape kasi ako. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ayan, di ba? So ito yung ibon. Ayan, taas tayo. Ayan oh. Ayan, hindi kita. Ayun oh, yung ulo niya oh. Ayan, tingnan nyo kapag susunom natin. Ayan, blurred kasi mga kapagaw. Ayan. Yan oh, gumagalaw yung ulo. Yan, yun, yun, yun. Yan. Diyan siya mga kapagaw. Ayan. So ang problema ko dyan, kapag mag-iitlog dyan sila, may mga dumadaan kasi na pusa dyan, gumagala kapag gabi. Kaya natatakot ako baka sayang lang yung magiging itlog nila or anak nila. Pero kapag may anak nila yan, kukunin natin. Yan. Alagaan natin. Yan. So itong pintuan na lang yung problema natin. Yan. So mamaya ako pa aayusin kasi may pasok yung anak ko. Ayan. So yung crossbreed natin. Tapos ang problema ko dito mga kapagaw, merong daga na umaaligid dito. Ayan, tignan nyo, binubutasan niya yan. Oh. Ayan. Pumapasok dyan, pumapasok din dyan. Kinakain nyo, ayan, tignan nyo. Oh. Oh, inabutan niya, oh.
Ayan. So, aantingin ko yan. Ayan yung, oh, di ba? Aantingin natin yan. Ayan. Aantingin natin yan kapag hinatid natin yung anak ko. Ayan. So, yan yung buntot, oh. Oh, gumagalaw pa, oh. Ayan. Baka siguro may pugad sila dyan. <laughs> Di ba? Ayan yung mga manok. Tapos, dito naman. Ayan, so di ko alam kung malaki na yung anak nila, yung bato-bato dito mga kapagaw, kasi hindi ko pa nalagyan ng singsing. Ayan, dito. Ayan, so pasukin natin, tara. Ayan, so andito na ako sa loob mga kapagaw. Ayan. So, meron tayong inakay dito na crossbreed yan mga kapagaw. Red colored dove tapos ringneck dove. Ayan, so ang Tagalog ng red colored dove eh yung barog. Tapos yung ringneck dove natin, yung laughing bird, yung tumatawa. Ayan, so mamo yan. Inakay natin. Tapos may itlog na naman sila. Andun no, sa taas. Ayan, so tataas tayo dito pero mahirap tumaas dito mga kapagaw. Wala akong pagtutungtungan. Ayan, tapos andito yung mga singsing natin. Naku, yung mga malalaki yung nakuha natin. Teka lang, kuhanin natin yung mas maliit para sa mga bato-bato natin. Ayan. So, andito yung mga singsing natin para sa mga bato-bato. Ayan. At sa mga nagko-comment mga kapagaw, kapag gusto nyo tong singsing, ayan, so ang kwan nito, size nito mga kapagaw ay yung paa ng mga lovebird. Ayan. Paa ng mga lovebird. Ayan, so ang hirap tanggalin mo. Ayan. Paa ng mga lovebird to mga kapagaw. Tingnan nyo. Blurred kasi. Ayan. Ayan. Saktong-sakto lang yung paa ng lovebird tapos paa ng bato-bato. Ayan. Pero yung mas malaki doon, yun naman yung size ng kakatail. Yung paa ng kakatail. Para sa mga tawag nun, barog natin, ringneck dove, o kaya spotted dove. Ayan, ito mas malaki kasi ito mga kapagaw. Ayan, paa ng kakatail yan. So, kinonvert ko paa ng, ayan. Ayan, so size naman yung mga paa ng mga kakatail, tapos mga kwan, spotted dove o ringneck dove. Ayan. So ito, oh, di ba? Saktong-sakto sa kanila. Di ba? Pero ito para sa mga bato-bato, lovebird, ganun. So ayan, aakyat lang ako mga kapagaw.
Ayan. O, di ba? Ang hirap. Aray ko. O, yan yung bato-bato natin. Ayan, so tingnan nyo mga kapagaw. Tapos dito, ayan. So laki yung kulungan natin, di ba? Ayan, sana hindi tayo mahulog dito. Oops. Ayan. So, ayan, ito lilipad to mga kapagaw. Ayan, oh, di ba? Laki na yung mga, ayan, tingnan nyo. Oh. Oops, bato-bato natin. Tapos meron pa dyan, no? Yan. So, eto, kapag ganito mga kapagaw, lalagyan na natin ng singsing. Ayan, ayan to, sakto na to. Ayan, no. O, di ba? Sakto na to, pwede na natin lagyan ng singsing. Oops, teka lang, teka lang. Ayan. So, pwede na natin lagyan ng singsing. O, di ba? Kailangan ayusin lang natin. Sakto ba, Jello? Kita? Kita ba, Jello? Kita? Ano?
Puti.
Ha?
Puti.
Hindi ba kita mga kapagaw? Teka lang. Hindi kita eh.
Kaya doon sa chat? Awan. Yung kapapuna mo. Kapag mo siningi sa tinan? Nga oras.
Ayan. Dalawang kulay green yung ilalagay natin. Sana kasya. Yun. May singsing na sila. Oh, ayan. So, may singsing na silang dalawa. Oh, di ba? So, babalik na natin. Oops, balik ko na.
So, tingnan nyo naman mga kapagaw. Ayan. Dalawa. Tapos, meron pa dun.
Mas yan.
Oh, buddy. Meron pa dito. So, may itlog na naman. Oops. Hindi ko alam kung may itlog na. Ayan. Ayan. May itlog. Ayan, so may itlog na isa. Tara, baba na tayo mga kapagaw.
Umpisa natin.
Ha? Day. Ayan mga kapagaw, nagpakita na yung dayo na bato-bato dito. Ayan, so ang amo, ayan o, nakaupo. Oh, di ba?
Baka nagay nakabulot yung bago mo eh.
Ang amo mga kapagaw, andyan lang oh.
Mga kapaga.
Ayan.
Mga kapaga.
<laughs> Ayan, sasanayin natin na papakainin yan kapag ayan, napalabas ko na tong mga ating alaga dito mga kapagaw kasi wala pang ayan, pintuan.
Yung nasa susunod na tabatik ko ito.
Ayan si Jomar Ramos oh. Nako, may trabaho. Ayan, sana all. Ayan, yung ating dayo. Ayan oh.
Baka pa mato maduda.
Ha?
Basta di balay.
Oo, bayakan natin. Ayan ko na lang yan.
Sanay mo pa kanan.